Handa ang Pilipinas sakaling tumama ang iba't ibang kalamidad. Ito ang tiniyak ng Office of the Civil Defense matapos ang nangyaring malakas na lindol sa Taiwan kung saan nagpalabas ng tsunami warning sa ilang lugar sa hilagang bahagi ng Pilipinas. Sa programang Bagong Pilipinas Ngayon, sinabi ni O C D spokesperson Director Edgar Posadas na nakita nila ito sa isinagawang hakbang ng iba't ibang L G U na agad nagpatupad ng preemptive evacuation sa mga lugar na itinaas ang alerto sa pagkakaroon ng tsunami. Malaking tulong din daw ang isinasagawang nationwide simultaneous earthquake drill para mahasa ang kaalaman ng bawat isa sa kung ano ang dapat gawin bago at pagkatapos ng isang sakuna. Sa ngayon daw ay patuloy ang paghahanda ng O C D sa mga kalamidad na maaaring tumama sa bansa. Kabilang dito ang iba't ibang training para matiyak ang kaligtasan ng Pilipino.
Nagkaroon lang tayo ng actual, ano, hindi po talaga ito drill. Uh, ito ay talagang actual na nangyari na kailangan nating magresponde. And sa tingin ko naman po, kung ganito, ganito kaayos, no, ganito kabilis ang aksyon natin, uh, I would like to believe po na mapapanatili natin yung uh, kaayusan and yung, magan- yung kaligtasan ng ating mga kababayan.